Sa Manila Bay, may mga balsang palutang-lutang. Pero hindi ito pangkaraniwan dahil ang mga balsang ito nagsisilbing tirahan ng ilan nating kababayan.
Narito kami ngayon sa Parañaque kung saan babiyahe kami ng ilang minuto mula dito sa Pantalan papunta doon sa mga balsa kung saan nakatira ang mga kababayan natin. Maayos yung panahon ngayon, hindi katulad ng mga nakaraang araw dahil sa Bagyong Kristine, kaya maaliwalas po yung pagbiyahe namin papunta doon sa mga balsa. Ayan, nandito na tayo. Nandito na yung mga bahay nilang balsa.
Kabilang sa mga nakatira rito ay ang pamilya ni Mang Crispin.
Gaano na po kayo katagal dito?
Tagal na po ma'am, mga 10 years na po.
Kamusta po ang buhay dito?
Ay, mahirap po ma'am ang buhay dito. Mas lalo ang ganyan po masamang panahon.
Opo.
Lagi pong nakikipag laban sa alon, sa hangin.
Opo.
Kasi pwede kaming sirain, buwagin yung pamilya namin.
Naikwento po sa amin kanina ni Tatay Crispin na nabuo niya po tong balsang ito sa pamamagitan ng pagkuha ng mga kawayan or ng mga kagamitan dito lang po sa dagat. Naipahagi rin po niya sa atin kanina ng Bagyong Kristine, nahati po tong balsa nila sa dalawa. Wala po siya noon, nasa trabaho po siya at pagbalik na lang po niya, pamilya niya at yung mga anak niya ay nakikisilong po sa kapitbahay. At ginawa niya po ito ng paraan para mabuo po ulit. Ano pong kinabubuhay niyo dito, Tay?
Dito lang po sa dagat.
Bale, nangunguha po kayo ng isda or nagtatahong po kayo, tapos binibenta niyo po dyan.
Opo. Tahong. Opo, diyan po sa bulungan.
Araw-araw naman po meron po kayong...
Hindi naman po araw-araw, minsan wala rin.
Diyan na lang binubuhos?
Oh, dito lang sir. Sa isang araw ma'am, minsan isang beses na kami kumakain.
Opo.
Normal na po yun para sa amin.
Kumukulo na.
Sanay na kami. Mas maganda po kung nakakain kami 3 beses isang araw.
Sa balsang ito na rin isinilang ang kanilang bunsong anak.
Yung panganay ko po ito, 6 na taon na po yan.
6 na taon.
Sobrang kulit po yan.
Tapos yung pangalawa niyo pong anak, 4 na taon.
4 na taon po.
Tapos yung bunso po, isang buwan pa lang po.
May baby po kami. Isang buwan pa lang po.
Ano pong mga pangarap niyo po para sa inyong pamilya at sa inyong mga anak?
Eh, marami po ma'am kung pangarap lang. Kaso wala namang kakayanan ma'am na matupad. Eh, siyempre po, pangarap ng isang tatay sa mga anak, yung mapaganda yung buhay. Kahit ano, hindi lang kagaya nito. Siyempre, pangarap lang, wala naman posible.
So yung hanap buhay po ng asawa ko, bihira. Lalo ngayon, walang taong.
Opo.
Bihira po talaga ano. Eh ngayon, katulad ngayon, na tagpuan niyo sa bulungan, dumidiskarte rin siya. Ganun lang naman po ang buhay. Maano lang po, makakain lang kami tatlong beses kahit. At saka lagi namin iniisip talaga, di baling wala kaming ulam basta may bigas kami.
So iisa-isahin na po namin ang mga bahay po dito at bibigyan po natin sila ng lingap. Hopefully makatulong po ito sa kanila. So ngayon po ay meron po tayong sorpresa para po sa pamilya ni Tatay Crispin at ni Nanay Ashley. So meron po tayo, nakikita niyo po, meron po tayong mga delata, yung mga kailangan po nila sa araw-araw. Meron din po tayong gamit pang baby, katulad po ng mga bote, at syempre, gatas po ni baby dahil ilang buwan pa lang po siya. Meron din po tayong diaper. At higit sa lahat, ang pinaka-importante po, meron po tayong bigas. Ayan, Tay! Surpresa po namin ito para sa inyo mula po sa Lingap sa Mamamayan.
Ay, masabi ko po, maraming maraming po salamat sa lahat po na nagbigay ng tulong sa amin.